Nagki-crave ka ba o gusto mong kumain ng espasol? Kaya lang wala ka namang mabilhan dahil usually nabibili lang ito sa south part ng Pilipinas. Kaya naman all the way from south, dadalhin at lulutuin ko ito sa bahay. Ang homemade espasol. Ang kailangan lang natin ay 1 1/2 cup ng brown sugar, pwede na rin ang white sugar. 4 cups ng glutinous rice flour or kung wala naman kayong glutinous rice flour na nabibili sa mga supermarket and sa palengke at meron naman kayong malagkit na bigas, ipagiling nyo na yan. And then 1 big can ng evaporated milk, ito yung 370 ml. 2 cups ng coconut cream or kakanggata, ito yung unang piga. At para simulan ang ating paggawa ng espasol ay isasangag muna natin ang 4 cups ng glutinous rice flour hanggang sa ito ay mag light brown or medyo mamula-mula ng konti. At matapos nga nating isangag ang ating glutinous rice flour, sa isang kawali naman ay papakuluan natin ng sabay ang 2 cups ng coconut cream or kakanggata, ito yung unang piga, isang lata ng evaporated milk at ang 1 1/2 cup ng brown sugar. Haluin natin ito hanggang matunaw ang asukal at syempre pakukuluin natin ito. At kapag kumulo na ito ay so ito yung sinangag natin kanina na glutinous rice flour. Magbabawas lang tayo dito ng 1 cup para gagamitin natin mamaya. At ang ating natitirang 3 cups ng glutinous rice flour na sinangag natin kanina ay ilalagay na natin dito. Haluin lang natin ito hanggang sa mahalo natin ito ng pantay. At ito na nga yung ating tinabi kanina na 1 cup ng sinangag na glutinous rice flour. Yung kalahati ay ilalagay natin dito sa ilalim at ikakalat natin. At ipapatong naman natin dito ang ating mixture ng espasol. At ipa-flatten natin ito.
At yung natitira naman na 1/2 cup na natitira natin na glutinous rice flour na sinangag, ay ilalagay natin dito sa ibabaw. And then, hihiwain na natin ito na kagaya nito. So, ito na nga ang ating homemade espasol. Sana po nagustuhan nyo ang aking recipe. And syempre, swak na swak itong gawing pang negosyo. So, ayan na, meron na kayong merienda. At alam nyo po bang hindi ito nakakasawa, promise. Ang sarap. Kaya, try nyo na rin gumawa ng espasol. Thank you for watching!